He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa pagsikat ng araw, nagising si Amara sa malamig na simoy ng hangin na pumapasok sa bintana ng kanilang bahay. Tahimik ang paligid matapos ang mahabang gabi ng kasiyahan sa baryo, at tanging huni ng mga ibon ang maririnig. Lumapit siya sa lumang mesa kung saan nakapatong ang kwintas. Marahan niya itong kinuha, inilapit sa kanyang dibdib, at ngumiti sa kabila ng mga luhang muling dumaloy sa kanyang mga mata. Alam niyang wala na si Daniel sa mundong kanyang ginagalawan, ngunit nararamdaman pa rin niya ang init ng pangakong hindi kailanman naputol. Ang kampana ng simbahan ay muling tumunog sa umagang iyon, hindi malakas, ngunit sapat para ipaalala na may mga pag-ibig na hindi nalilimot ng panahon. Huminga siya ng malalim at tumingin sa kalangitan na kumikislap sa liwanag ng bagong araw. "Daniel," bulong niya, "salamat sa pagmamahal na walang hangganan. Sa bawat pintig ng aking puso, ikaw pa rin." At sa kanyang paglalakad palabas ng bahay, dala ang kwintas at ang alaala ng kanilang pangako, nagsimula siyang ngumiti. Hindi bilang pagtatapos, kundi bilang pagpapatuloy ng isang kwento ng pag-ibig na hindi kayang talunin ng kamatayan, ng oras o ng kapalaran. Sa bawat tunog ng kampana, sa bawat ihip ng hangin at sa bawat pintig ng kanyang puso, nanatili si Daniel, hindi bilang alaala ng pagkawala, kundi bilang buhay na patuloy na nagbibigay lakas sa kanya. At doon nagtapos ang isang kwento ng dalawang pusong nagmahal, nasaktan, nagsakripisyo. Ngunit nanatiling isa sa pangalang ibinulong nila sa isa't isa. Pagmamahalang walang hangganan. Sa bawat tunog na kampana ng lumang simbahan sa tabi ng dagat, may pusong nagdurugo at may pangakong hindi natutupad. Sabi ng mga matatanda, tuwing hatinggabi at tumunog ito nang wala sa oras, may kaluluwang bumabalik upang hanapin ang iniwang pag-ibig. Sa gitna ng katahimikan ng baryo, nakatayo si Amara sa harap ng lumang altar, hawak ang kwintas na matagal nang nakatago sa baul ng kanyang lola. Nakaukit dito ang dalawang pangalan at isa sa mga iyon ay hindi niya kilala. Habang inikot niya sa kanyang mga daliri ang kwintas, biglang may malamig na hangin na dumampi sa kanyang batok. Paglingon niya, nandoon ang isang estranghero, isang lalaking hindi niya pa nakikita kailanman sa baryo. Mapupunggay ang kanyang mga mata at ang tinig niya ay mababa, ngunit pamilyar sa puso ni Amara. "Hawak mo pa rin pala ang alaala," bulong ng lalaki. "Hindi ko akalaing darating ang araw na muli tayong magtatagpo." Napatigil si Amara. "Hindi kita kilala," mahina niyang sagot. Ngunit ang kanyang dibdib ay kumakabog, parang may matagal na niyang nalimutan ngunit biglang bumabalik. Sa mga sumunod na araw, palagi niyang nasasalubong ang lalaki, na nagpakilala bilang Daniel. Minsan sa pamilihan, minsan sa tabing dagat, minsan sa harap ng lumang puno na akesya na laging pinaniniwalaang may bantay na espiritu. At sa bawat pagkikita nila, mas lalo lamang lumalalim ang tanong sa isip ni Amara, bakit parang matagal na niyang kilala ang lalaking ito, Isang gabi ng pista sa baryo, makukulay ang mga banderitas, masayang sumasayaw ang mga tao, at ang musika ay umalingawngaw sa buong plaza. Ngunit sa gitna ng kasiyahan, biglang tumunog ang kampana mula sa simbahan. Hindi yon oras ng dasal. Hindi yon oras ng misa. Napalingon si Amara kay Daniel at nakita niyang nakatitig ito sa simbahan, seryoso, parang may hinihintay na matagal nang nakatadhanang dumating. Lumapit siya kay Amara, hawak ang kanyang kamay ng mahigpit. "Handa ka na ba?" Mahina niyang bulong, halos hindi marinig sa ingay ng sayawan. "Handa saan?" Nanginginig na tanong ni Amara. Ngumiti si Daniel, ngunit may lungkot sa kanyang mga mata. "Sa katotohanang matagal mong iniwasan at sa pangakong hindi natupad." Muling tumunog ang kampana, mas malakas, mas malinaw, at ang lahat ng tao sa paligid nila ay tila hindi nakaririnig, patuloy lamang sa pagdiriwang. Tanging sila lamang ang nakaramdam ng bigat ng bawat pintig, habang tinatawag silang dalawa. Hinila siya ni Daniel, dala patungo sa madilim na daan papunta sa simbahan. At sa bawat hakbang, ramdam ni Amara ang kilabot at pananabik na magkahalong bumabalot sa kanyang puso. Pagdating nila sa harap ng lumang pinto ng simbahan, kusa itong bumukas, bagamat walang humawak. Mula sa loob, may liwanag na kumikislap at mga bulong na tila nagmumula sa mga kaluluwang nakakulong sa pagitan ng panahon. Napatigil si Amara, nanginginig. "Ano itong nangyayari, Daniel?" Tumingin ito ng diretso sa kanyang mga mata, hawak pa rin ang kanyang kamay na parang ayaw ng pakawalan. "Ngayon na ang oras, Amara," mahina niyang sabi. "Ngayon mo malalaman kung bakit ang ating pagmamahalan ay walang hangganan." Unti-unting lumapit si Daniel sa loob ng simbahan at napilitan si Amara na sumunod, hawak pa rin ang kanyang kamay. Habang sila'y papasok, ramdam niya ang malamig na hangin na tila dumadaloy mula sa dingding, at ang mga kandilang nakahilera sa altar ay biglang nagliyab ng sabay-sabay, kahit walang nagsindi. Sa bawat hakbang, mas malinaw ang mga bulong. Mga tinig ng lalaki at babae, umiyak, nagtatawanan, at nagbubulong ng mga pangako. Parang nakikita ni Amara ang mga aninong naglalakad sa gilid ng simbahan, mga kaluluwang nagmamahalan ngunit hindi nagtagpo. Nang marating nila ang altar, huminto si Daniel. Mula sa kanyang bulsa, inilabas niya ang isa pang kuwintas, kambal na hawak ni Amara. At sa sandaling iyon, para bang huminto ang oras at ang dalawang kuwintas ay kumislap ng magdikit. "Hindi tayo ngayon lamang nagkakilala," bulong ni Daniel, halos pabulong na parang lihim. "Bawat tunog ng kampana, bawat alaala sa dagat, bawat paghaplos ng hangin, lahat yon ay paalala ng ating nakaraan." Nanginginig ang labi ni Amara. "Daniel, ibig mong sabihin tayo?" Ngumiti ito, ngunit puno ng lungkot. "Tayo ang mga pangalang nakaukit sa kwintas. Tayo ang iniwan ng tadhana, pinutol ng panahon. At ngayon muli tayong pinagbabalik ng kampana." Bigla na lang muling tumunog ang kampana, mas malakas, mas mabilis, at ang lupa ay bahagyang umuga. Mula sa likuran ng altar, may lumitaw na figura, isang matandang babae na nakaputi, hawak ang rosaryo, at ang kanyang tinig ay umalingawngaw sa buong simbahan. "Ang sumpa ng inyong pagmamahalan ay hindi basta mawawala," wika nito.
Isa lamang ang maaaring manatili at isa ang kailangang mawala. Napatitig si Amara kay Daniel, habol ang kanyang hininga, habang ang kanyang puso ay nagdurugo sa bigat ng pagpipiliang ipinataw sa kanila. Nanlaki ang mga mata ni Amara, halos hindi makapaniwala sa narinig. Isa ang kailangang mawala, bulong niya, nanginginig ang tinig. Tumitig si Daniel sa kanya, mga mata nitong puno ng bigat at lungkot na matagal nang nakatago. Hinawakan niya ang magkabilang pisngi ni Amara, pilit pinapakalma ang panginginig ng kanyang katawan. Amara, mahinahon niyang wika, ito ang kapalit ng pangakong binitiwan natin noon. Ang pag-ibig na hindi natapos, kailangang magbayad para muling mabuo. Napalunok si Amara, ang kanyang mga kamay ay mahigpit na kumapit sa kuwintas na hawak. Pero bakit kailangan may mawala? Hindi ba't sapat na mahal kita? Umalingawngaw ang tinig ng matandang babae. Pag-ibig na hindi nagbabayad ng sakripisyo ay hindi kailanman magtatagal. Pinagbigyan kayong muling magtagpo, ngunit may kabayaran. Muling tumunog ang kampana, at sa bawat pintig ay tila bumibigat ang paligid. Ang mga anino sa dingding ng simbahan ay nagsimulang gumalaw, mga hugis na magkasintahang nagyakapan, naghiwalay, at naglaho. Naramdaman ni Amara na ang kanyang mga tuhod ay nanghihina, ngunit hindi niya binitiwan ang kamay ni Daniel. Kung may mawawala, nanginginig niyang bulong, ako na lang. Umiling si Daniel, mahigpit ang pagkakahawak sa kanya. Hindi, Amara. Ako ang may kasalanan. Ako ang naunang nangako at ako ang hindi nakatupad. Ako ang dapat magbayad. Napaiyak si Amara, nanginginig habang sinusubukang kumawala mula sa hawak niya. Daniel, huwag. Hindi ko kayang mawala ka ulit. Ngunit bago pa man siya makapagsalita pa, muling nagliyab ang mga kandila sa altar. At sa liwanag nito, ang matandang babae ay muling nagsalita, mas malakas ang tinig, mas mariin. Ang oras ay naubos, bago tumunog ang huling kampana, kailangan ninyong pumili. At sa sandaling yon, tumunog ang pangalawang hadyat mula sa kampana, mas malakas, mas malapit, parang huling pagbibilang ng kanilang tadhana. Umalingawngaw muli ang kampana, at sa bawat pintig ay parang tumatagos sa puso ni Amara ang bigat ng desisyon. Nakapikit siya, nanginginig, habang mahigpit na nakakapit kay Daniel na tila ayaw na niyang pakawalan. Hindi ko kayang pumili, umiyak niyang bulong. Kung alin man sa atin ang mawala, paano pa matutupad ang pangakong walang hangganan? Hinaplos ni Daniel ang kanyang buhok, marahan, puno ng lambing na tila huling pagkakataon na niya itong magagawa. Amara, ang pagmamahal ay hindi sinusukat kung sino ang nananatili. Sinusukat ito kung sino ang handang magsakripisyo. Muling tumunog ang kampana, pangatlong hadyat, at ang liwanag mula sa altar ay mas lalong lumakas. Ang matandang babae ay nakatingin lamang sa kanila, tahimik ngunit mariin, na parang hinihintay ang kanilang pasya. Nagtagpo ang kanilang mga mata, puno ng sakit at pagmamahal. At sa katahimikan ng sandali, inilagay ni Daniel ang kuwintas sa liig ni Amara, dahan-dahan, para bang isang pamamaalam. Nais kong ikaw ang mabuhay sa mundong ito, Amara, bulong niya. Ikaw ang dapat magpatuloy, ikaw ang dapat makadama ng kalayaan na ipinagkait sa atin noon.
"Daniel, huwag," halos wala ng boses si Amara, nanginginig ang bawat salita. Ngumiti siya, mapait ngunit tapat. "Kung ang kapalit ng iyong buhay ay ang pagkawala ko, tatanggapin ko. Dahil sa bawat pintig na kampana, hahanapin kita muli, sa susunod mang pagkakataon." Muling tumunog ang kampana, pang-apat na hadyat, at sa sandaling iyon, nagsimulang mawala ang anyo ni Daniel, unti-unting nagiging liwanag ang kanyang katawan. Napasigaw si Amara, mahigpit na niyakap siya, pilit hinahabol ang bawat hibla ng kanyang presensya. "Daniel, huwag mo akong iwan. Hindi ko kaya mag-isa." Ngunit mas lalo lamang luminaw ang kanyang anyo, at sa huling pagkakataon ay dumampi ang labi niya sa noo ni Amara, malamig ngunit puno ng pag-ibig. At bago pa man tumunog ang huling kampana, isang bulong ang naiwan sa tenga ni Amara, banayad ngunit mariin. "Pagmamahalang walang hangganan, kahit sa kabilang buhay, ikaw pa rin." At kasabay ng pagputok ng liwanag mula sa altar, naramdaman ni Amara na ang kanyang mga kamay ay biglang wala ng hawak. Napahandusay si Amara sa malamig na sahig ng simbahan, nanginginig ang kanyang mga daliri na tila pilit pa rin kumakapit sa hangin kung saan naglaho si Daniel. Ang kampana ay muling tumunog, huling hadyat, mas malakas, mas malinaw, at kasabay nito ay biglang tumahimik ang lahat. Ang mga anino sa dingding ay naglaho, ang mga kandila ay isa-isang namatay, at ang simbahan ay bumalik sa katahimikan na para bang walang nangyari. Naiwan si Amara, luhaan, yakap-yakap ang kwintas na iniwan ni Daniel, mainit pa sa kanyang palad na tila may bakas ng tibok ng kanyang puso. Sa labas ng simbahan, maririnig pa rin ang saya ng pista, ang musika at tawanan ng mga tao na walang kamalay-malay sa nangyari sa loob. Ngunit para kay Amara, tumigil na ang oras. Lumapit ang matandang babae, nakatingin sa kanya na may awa. "Ang iyong puso ay magdurusa, ngunit ang iyong buhay ay magpapatuloy," anito. "At sa bawat pintig ng kampana, maririnig mo ang alaala ng inyong pag-ibig." Hindi na nakasagot si Amara. Tahimik niyang yakap ang kanyang dibdib, mahigpit, pilit pinapakalma ang pag-iyak na parang walang katapusan. Sa kanyang mga mata, malinaw pa rin ang huling ngiti ni Daniel at ang huling dampi ng kanyang halik. Lumabas siya ng simbahan, mabigat ang bawat hakbang, ngunit sa kanyang palad ay mahigpit pa rin niyang hawak ang kuwintas. At sa malamig na simoy ng hangin mula sa dagat, may narinig siyang pabulong na tinig, halos hindi marinig ngunit malinaw sa kanyang puso. "Hindi ito ang wakas, hahanapin pa rin kita." Napahinto si Amara, lumingon muli sa lumang simbahan na ngayo'y tahimik na nakatayo sa ilalim ng buwan. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha, ngunit sa kabila ng sakit ay may munting ngiti na gumuhit sa kanyang labi. Dahil alam niyang sa bawat tunog ng kampana, sa bawat pintig ng kanyang puso, si Daniel ay mananatili, hindi bilang anino, kundi bilang pag-ibig na hindi kailanman mapaparam. Dahan-dahang naglakad si Amara pauwi, ang mga ilaw ng pista ay unti-unting nagiging malabo sa kanyang mga mata na puno ng luha. Bawat yabag ay mabigat, ngunit sa kanyang dibdib ay may init na iniwan na alaala ni Daniel. Pagdating niya sa tabing dagat, huminto siya at nakatingin sa mga alon na marahang humahampas sa dalampasigan. Sa bawat hampas ng tubig, para bang naririnig niya ang tinig ni Daniel, pabulong, paulit-ulit na tinatawag ang kanyang pangalan. Umupo siya sa buhangin, yakap-yakap ang kuwintas, at ipinikit ang kanyang mga mata.
Sa kanyang isipan, bumalik ang lahat, ang kanilang mga titig, ang bawat haplos, at ang mga pangakong binitiwan sa ilalim ng tunog ng kampana. Ang malamig na hangin mula sa dagat ay dumampi sa kanyang mukha, ngunit sa kabila ng lamig ay naramdaman niya ang init ng pag-ibig na hindi kailanman naglaho. Napatingala siya sa langit, kung saan kumikislap ang mga bituin, at doon niya binitiwan ang isang bulong. "Daniel, kung ang pagmamahalan natin ay may hangganan dito, hahanapin kita sa kabilang dako." At sa sandaling iyon, tila may liwanag mula sa buwan na bumalot sa kanya, banayad ngunit mariin, para bang isang yakap mula sa malayo. Isang paalala na ang kanilang kwento ay hindi natapos, kundi nagpatuloy sa anyo na alaala at pangako. Bumangon si Amara, huminga ng malalim, at naglakad pauwi habang ang pista ay papatapos na. Ngunit sa kanyang puso, nagsisimula pa lamang ang panibagong paglalakbay, isang buhay na puno ng sakit, ngunit higit sa lahat ay puno ng pagmamahal na walang hangganan. At sa malayo, mula sa lumang simbahan, isang huling pintig ng kampana ang umalingawngaw, mahina ngunit malinaw. Tunog ng pamamaalam, at sabay na tunog ng pangakong muli silang magkikita.